Bigyan ko kayo ng halimbawa kung paano ako magtanim o paano ako mag-crop rotation. Unang tanim ko dito ay sili. Siyempre mga bunga ay lahat good quality. Nung natapos na ang sili ay pinutol ko ito pero di ko muna pinatay. Agad ako nagtanim ng pichay, direct seeding lang, pangmadalian. Sa loob ng 3 linggo, may maharvest na ako dyan. Bukod sa pichay ay nagtanim rin ako ng luya. Interval ng isang plot pero di ko naman nataniman lahat. Magandang pang intercropping ang luya at isa rin itong insect pest repellent. Habang nag-harvest sa pichay ay siningitan ko naman ito ng pakwan. Tingnan mo sa isang plot ay merong pichay, yung sili buhay, nagsanga ito at namunga ulit, merong luya at meron pang pakwan na kasingit. Apat ang tanim, ang tawag nito ay compact planting at sa pagtatanim ay kailangan ang tamang timing. At nang naharvest lahat ng pichay ay inumpisahan ko ng patabain ang pakwan hanggang ganito na ang hitsura na walang naging problema sa pamumunga. Naging malusog ito dahil na-absorb pa ng pakwan ang natirang fertilizer na aking in-apply sa sili at pichay. At di nagtagal ay na-harvest ko ang pakwan. Siyempre, masarap ang lasa, approved ng masa. Habang hinihintay ko ang luya, ay pinapahinga ko muna ang lupa ng 2 buwan para pati ako makarelax muna. Pwede pa ako makatanim ng isang cropping. Sakto sa harbisan, yung luya ko ay maaari nang bunutin. Sa isang season ay marami ang natanim ko. Hindi lang basta crop rotation ang in-apply kong technique. Pinagsama ko rin dito ang minimal tillage cultivation, companion planting, intercropping at relay cropping. Kaya yung area production ko ay na-maximize ko ng husto. Isang area lang pero sunod-sunod ang tanim pero lahat naging maganda ang kinalabasan. Malaki ang naitipid ko sa oras at panahon, sa trabaho at lalo na sa gastos. Tuloy-tuloy ang tanim kaya yung kita ay walang paltos. Nakita niyo naman ang resulta. Kitang-kita ang ebidensya.
<laughs> Okay. Oh. Saan ka dyan? Okay.
Pwede niyo subukan, nasa inyo ang pagpapasya. Tip ko lang, kung gusto mo itong gawin, siguraduhin magampanan mo lahat ng pag-aalaga ng tanim.
Alright.
Kaya dapat mula umpisa hanggang matapos ang cropping ay di ka pwedeng tamarin. Yo.